Gawa tayo ng madaling paraan ng pagluto ng adobo. Easy lang to mga boss. Para lang to sa mga hindi pa masyado marunong magluto o kaya nagsisimula pa lang mag-aral magluto, try nyo to. Una, ihanda nyo na yung mga ingredients: manok, patatas, bawang, sibuyas, at lagyan natin ng pineapple chunks. Pandagdag lasa sa adobo natin. Madali lang yung paraan na gagawin natin. Ilagay na natin yung manok. Tapos, ilagay na natin yung toyo. Hindi huwag masyadong madami para hindi naman masyadong maalat. Ikalat lang natin yung toyo sa manok. Ilagay na natin yung sibuyas, bawang, tapos paminta. Tapos, buksan na natin yung kalan. Hindi na natin kailangan ng mantika para healthy. Haluin lang natin siya para kumalat yung toyo. At pakukuluan lang natin ng mga 5 to 10 minutes. After 10 minutes, haluin lang natin siya. Tapos, isara natin ulit. Pakuluan ulit natin ng mga 5 to 10 minutes ulit. Habang nagluluto pala ako ng adobo, sinasabayan ko na rin po maglaba sa dali ng paraan natin ng pagluluto ng adobo. At sa pangalawang kulo, after 10 minutes, ilagay na natin ang mga huling ingredients. Ilagay na natin ang patatas, pineapple chunks, lagyan din natin ng konting asukal, pandagdag tamis sa ating adobo. Lagyan na din natin ng konting tubig, suka, at dahon ng laurel. After nito, takpan ulit natin para sa huling pakulo ng ating adobo.
At after 10 minutes, luto na ang ating adobo. Ready to serve na po yan. Easy lang to mga boss. Tara, kain tayo. Pagka maalat pala ang adobo nyo, ang technique lang po dyan, lagyan nyo lang po ng tubig. Tapos pakuluan nyo ulit. Ganun lang. Kasi ang kadalasang mga nagluluto ng adobo, minsan maalat. Yun lang. Tara, kain tayo.